Itapon na natin sa basurahan yung P I na yan. Huwag sana nating gawing collateral damage ang konstitusyon, ang mismong kaluluwa ng bansa. Yang sinasabi nilang restrictive, restrictive di umano, hindi po yan totoo. Kung restrictions lang sa ekonomiya ang pag-uusapan, yung ating kapitbahay na Singapore, namamayagpag kahit na may restrictions sa critical industries at public utilities. Eh, tayo, kulelat pa rin. Sa bagay, mas madali kasing sisihin ang walang kamalay-malay na dokumento kaysa sisihin ang mga totoong dahilan. Korupsyon, red tape, malabong burokrasya at mataas na singil ng kuryente ang nagtataboy sa mga lokal at dayuhan na investor. Walang pananagutan ang nineteen eighty-seven Constitution sa mga bagay na yon. We, the Filipino people, will determine our destiny, hindi yung ambisyon lang ng iilan.